Dito mga boss, gagawa ako ng poste na hindi na ako gagamit ng porma. Dito makikita nyo paano ko gawin. Itong poste na ginawa ko mga boss, para to sa trellis na gagawin ko. Ang una kong ginawa mga boss, gumawa muna ako ng precast. Nagkising muna ako ng buhangin. Itong kising na buhangin na ginawa ko mga boss, para may halo yung precast na gagawin ko. Pagkatapos ko nagkising ng buhangin mga boss, dito naghalo na ako. Yung halo ko, one one. Isang sako ng simento at isang sako ng buhangin. Pagkatapos ko naghalo, dito sinimulan ko na paglagay ng halo sa gagawin kong precast sa poste. Ang una kong nilagay na halo, malabnaw. Ang purpose sa malabnaw na halo na nilagay ko para yung casing na buhangin hindi masira. At pagkatapos nilagyan ko ng bakal. Pagkatapos ko nalagyan ng bakal, dito nilagyan ko na ng halo. Malabnaw pa rin yung nilagay ko na halo. Nilagyan ko muna ng malabnaw na halo para yung nilagay ko na bakal hindi mausog. At dito nilagyan ko ng malapot na halo. Nilagyan ko ng malapot na halo para madali lang mapurma. At dito tinulak ko na yung pattern sa precast. Pagkatapos dito nilagyan ko ulit ng bakal. Yung nilagay ko na bakal eight millimeter pa rin. At dito nilagyan ko ng tawar para mas kakapit yung precast sa gagawin kong poste. At dito nilagyan ko ng malabnaw na halo para papasok dito sa nilagay ko na bakal. At tinulak ko na yung pattern sa precast. Pagkatapos na puro mga boss, dito nilagyan ko ng purong basa. Ang purpose sa nilagay ko na puro na basa mga boss, para kuminis yung gagawin kong precast. Pagkatapos ko napakinis yung precast mga boss, dito nilinisan ko na yung gilid. Makalipas na isang gabi mga boss, dito tinanggal ko na yung precast para sa poste. Pero dandahan kong tinanggal kasi hindi pa sobrang tibay talaga yung ginawa ko. Kailangan pa kasi na pabuti ng three days bago ikabit. Hindi pa ako gumawa ng bakal para sa poste mga boss, gumawa na ako ng precast para nakaready na siya pag maggawa na ako ng bakal para sa poste. Bago ikabit mga boss, dapat hugasan talaga yung gagawing precast para mas kakapit talaga. Sa pagkabit mga boss, ang kailangan lang dito tie wire at yung brace. Dapat talaga gamitan ng level bar at hulog at i-review bago buhusan. At binasa ko muna yung poste na bubuhusan. Dito mga boss, naghalo na ako. Yung halo ko one two two. Isang sako ng semento, dalawang sako ng buhangin, dalawang sako ng graba. Dapat talaga mga boss, kung maglagay kayo ng tubig sa halo, dapat sakto lang yung tubig. Kasi kung sobra yung tubig mga boss, hindi na matibay yung halo ninyo. Dito mga boss, naghalo ako ng purong semento. Kasi bago ko buhusan yung poste ng halo mga boss, lagyan ko muna ng purong basa na semento para hindi magampaw yung poste na bubuhusan ko. Yan ang diskarte mga boss pag magbuhos ng poste, para walang ampaw yung bubuhusan na poste. Pagkatapos ko malagyan ng purong basa na simento mga boss, dito binuhusan ko naman ng halo. At dito hinugasan naman ng papa ko yung poste na binuhusan ko. At binuhusan na rin niya yung poste na isa. Nagpalitan kami ng pisto ng papa ko kasi napagod siya sa pagpapala. Pagkatapos hinugasan ng papa ko para matanggal yung halo na nakadikit sa gilid sa poste. Makalipas na isang gabi, tinanggal ko na yung brace at yung tawar na tinali sa poste. At binasa ko na rin para mas tumibay yung binuhusan ko na poste. Yun mga boss ang paggawa ko sa poste na hindi na ako gumamit ng porma. At sa hindi pa nakakita sa paggawa ko sa design mga boss, ito yung video. Una kong ginawa, gumuhit muna ako ng pattern.
Pagkatapos kinupit ko yung pattern. Pagkatapos ko nagupit yung pattern, dito ginuhit ko sa plain sheet at ginupit ko na rin yung plain sheet. Dito nilihaan ko yung pattern para mas makinis yung gagawin kong concrete molding design. Pagkatapos ko nalihaan, dito gumawa na ako ng hawakan at guide sa gagawin kong pattern sa design.